Hey, hey, hey! What's up sa inyo, mga par? Nandito na naman ulit tayo sa Sibago Pinamungajan, mga par. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo, i-update ko kayo kapag ginagawa na yung bahay kubo nila dito nila misis. Sa nakikita nyo nga ngayon, mga par, eh, naumpisahan na at naitayo na ang mga haligi ng kubo, mga par. At kaming dalawa naman ni Bayaw Otik eh magkakayas ng kawayan. Heto kasi yung gagamitin nilang pangsahig, mga par. At habang nagkakayas nga kami, tinawag kami ng kapitbahay. Nandito pala si paring Louie Boy, kasama yung kaibigan natin, tumatagay ng tuba. At syempre, matik yan, tatagayan tayo.
Mana ko, mana.
Pagkatapos nga ang matagayan, eh bumalik na kagad kami sa pagkakayas ng kawayan, mga par. Medyo madami-dami din kasi yung kakayasin namin. At habang nagkakayas kami, eh pinuntahan kami ni paring Louie Boy. Pinasilip niya sa amin yung mga nahuli niyang gagamba. Quality daw yung mga nahuli niya, kamag-anak ni Gagamboy at ni Spider-Man. Ni isang beses daw hindi pa siya pinapatalo ng mga gagamba niya. Kasi nga daw hindi pa niya nilalaban kahit kailan.
Mura gaon nag-uso diri. Wala na may kamaisan.
Dito dek.
Mao pa mag-uso ay.
At inabot na nga kami ng pananghalian, mga par. Saktong-sakto, medyo gutom na ako. Pero unahin ko munang ipangsandok yung anak ko, medyo masama na yung tingin sa akin. At syempre, pagkatapos kumain, siesta muna. Sobrang busog ko talaga dito, mga par, kaya kailangan ko munang pababain ng kinain ko. At habang nagpapahinga nga ay pinuntahan ako ni Paring Louie Boy at yung kaibigan nating kapitbahay. May dala-dalang tuba, saktong-sakto daw pampababa ng kinain.
Pagkalipas nga ng ilang minuto, eh balik kagad kami sa pagkakayas ng kawayan. Pinakitaan nga ako ni paring Louie Boy kung paano yung tamang pagkayas ng kawayan.
Ano? Mga pagkayas ng kawayan, oh. Ang linis, oh. Iba talaga pag profession. Profession mo yung magkayas.
Ay, hindi pa break time?
Eh, <laughs> nakakatrabaho pa lang, break time na naman.
Ginutom na agad si paring Louie Boy. At puputol pa nga kami ng isang puno ng buko, mga par. Nagkulang kasi yung mga gagamiting kahoy.
Magche-chainsaw yata sina ano. Kasi, Magche-chainsaw ka, boss? Kasi chainsaw mo.
Nandun yung lubi.
Ay, lubi?
Oh.
Ay, tara. Oh, anong gagamitin mo, boss?
Ito lang.
Yan lang. Baka isang linggo tayo dyan, boss. Di tayo matapos.
Yan yung puputulin.
Ano, yan, yan, yan.
Yan, yan, yan. Kaya ko yan, pre.
Sige.
Simulan ko sa taas, pre.
Sige, sa taas ka, putulin mo na kagad.
At sisimulan na nga putulin ang puno ng buko, mga par. Pinaubaya na lang ni pare Louie Boy sa professional ang pagputol ng puno ng buko, mga par. Mapurol daw kasi yung dala niyang lagare.
Ang dami niyang pinatay na saging.
Pagkabalik nga namin, eh, nakita ko si Bayaw Otek, eh, pinapako na yung mga nakayas naming kawayan. At kung mapapansin nyo, mga pare, nakalagay na yung mga pagpapakuan ng bubong o yung tinatawag nilang trusses. Pangalawang araw pa lang na ginagawa to, mga par, pero parang matatapos na agad. At malapit na namang matapos ang isang buong araw, mga par. Malapit na ring dumilim. Medyo malayo-layo pa uwian namin, mga par. Dito ko na rin tatapusin ang video na to, mga par. Habang sabay-sabay nating tinatanaw ang napakagandang view pauwi, mga par. Kung natripan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo? Follow, share, and subscribe ka na lang, mga par. Adios!